Medyo ma-traffic.
Boss.
Alrighty. So yan mga kuys, dito kami sa Pinsao. Sa may Igorot Kingdom.
Look at that.
Ayan, ayan, <laughs> Igorot Stone.
Ang aming kapitbahay.
So, kapitbahay lang namin yan dito. So, makaka 1 month na kami ng simula nung lumipat kami dito sa Baguio.
Yes.
At naging agenda namin ni Wabi, eh, pumupunta kami sa mga cafe, magwo-walking. So, itong pupuntahan natin, is walking distance lang mula sa bahay namin, sa Pinsao. So, maganda yung view. At the same time, yeah, malapit lang sa amin. So, yan yung ano, Igorot Stone mga kuys. So, tuwing weekend dyan, kadaming tao, super. Dito na tayo dumaan. So, kita-kits tayo doon sa cafe mga kuys. Bye-bye. So, yan, bumalik kami dito. Kasi ito yung ginamit ng float ni Janela. Picture natin si Bobby. <laughs> 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Lo, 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 lo. Smile. Okay. Okay na yan. Yun, oh. Ay, against the lights. <laughs> Fifi. Against the light, boss. So, yan.
Ba't kaya nakuha na kita
<laughs> So, yan yung view mga kuys. Doon tayo pupunta yun, oh. Nakita nyo ba yun? Lapit na. Siguro mga 3, di naman 3, mga 5. 5 to 10 minutes walk. Papunta sa amin. So, na si Wabi. Yun. Dito na tayo mga kuys. Mae d' Amore. Alrighty. <laughs> So, dito yung ano, start syempre. Pero doon sila sa 4th floor pa yata.
This way up.
Mahaba-habang lakaran.
Di naman.
Ah, konti lang. <laughs>
Tata.
La, wala na. Diyan, diyan. <laughs> Tabernacle of Jesus Christ. Kakaiba to ah. <laughs> Yun. Mga tayo. Ganda, mas maganda yung view doon. Tara. PM from Sunday.
Hello po. Good afternoon.
<laughs> Ganda na eh.
This is so nice.
Ano kaling masarap din eh. Nagkakape ka ba? Smoothie masarap oh. Matcha. Matcha Oreo. May strawberry matcha lang. Busog pa ako eh, pero masarap tong ano nila. Ano sa'yo ba?
Ito. Unknown.
Ano? <laughs> Akin matcha Oreo.
Sige.
Dapat maganon tayo.
Isang bagsak.
Ang bagsak.
Para set.
1, 2, <laughs>
<laughs>
Isa pa. Boss, hindi mo matalo. 1, 2, 3. Holy shit. Talo ako ah.
Huwag ka muna mag-matcha-matcha. <laughs>
Masarap ba yan?
Yeah, I won.
Sige, i-order mo yan, boss. Natalo tayo. Order na siya doon. Uy, sarap yan ah.
Ah, okay, sorry.
<laughs> Carrot cake.
Ang
Premium kasi yung mga ingredients. Ito, may mascarpone siya, Italian ano siya.
May, edi may pait-pait siya.
No, sakto lang.
Oh. Walang
Pili, bago, walang ice.
Smoothie po, pwede.
<laughs>
sa smoothies.
Oh, di ba? Walang nanalo sa atin. Sa susunod, tikman natin yun. Strawberry matcha, tsaka ano ba yan? Tiramisu.
Maya.
Sarap. Sarap din pala eh. So, cold hazelnut. Sarap mga kuys. Swabe rin dito sa choco hazelnut ba?
Choco.
Choco hazelnut pala.
<laughs>
Pangalan nito?
Mae d' Amore. Ay, nasa ano, nasa menu.
Yun, Mae d' Amore pala. Ay, ito pala. Mae d' Amore. Meron din silang pasta.
Italian maybe.
Review na lang natin tong ano nila. Ayan, reviewin natin yung menu nila. Oh.
So, here are their specialty coffee.
Coffee, smoothie.
Meron din silang non-coffee.
Ayan. Ano pa?
Here.
We have non-coffee juice, fruit soda, and beer.
And beer.
And may mga alak pa. Here, meron silang Boodle Fight. Ayan, good for 5 to 6 boxes. Meron ding 7 to 8. Here naman, mga rice meals, sizzlers. Wow, may mga sizzling pala dito.
Platter.
And
And last one, Italian.
pasta.
Yun. So next time, anong bibili natin dyan?
I want to taste this. Italian carbonara spaghetti.
Carbonara.
Or the cannelloni bolognese.
Pag kumpleto na sila ng yelo. So yun lang mga kuys. Bye-bye.
Ay, the fog is coming.
Yan.
Ganda ng mga tugtugan nila.
Here we go. Dagat. <laughs>
Egg yolk, egg yolk is coming out. The baby is coming out.
Mabilis siya.
Oh. Ayan na!
Alrighty. Si ate. <laughs> Ah, boss.
Ala, yung itlog. Talbos.
Parang egg yolk.
Opo.
Oh, so beautiful. Para siya nagdi...
Parang itlog na nahulog sa pan.
Oh.
<laughs>
<laughs> Oo nga, ano.
Ang ganda naman dito.